Sumainyo ang pag-ibig at ang kapayapaang nagbubuhat sa isang Diyos mula ngayon at magpakailan paman. Sa aking mga iniibig na kapatid sa pangalan ng isang Panginoon, tunay na ang pag-aaral ay patuloy sa bawat kalagayan. Ano pa ang bawat salita na nakatitik sa bawat kasulatan? Ayon sa katwiran ng pagkakalikha, ayon din sa kalooban ng Diyos ay patuloy na sinasaliksik ng tao. At ang lahat ng ay nagbibigay sa kanya ng panibagong pagkakilala, panibagong pag-aaral. Nangangahulugan ba aking mga iniibig kung ibinabalik ang isang aralin sa buhay ng isang tao, ang tao mula sa kanyang sarili ay hindi pa nagtatagumpay? Ipinakikilala rin baga sa kalagayan ng buhay na meron ng bawat isa na kung kayo binigyan ng karapatang bumahagi sa proseso ng mulit-muling buhay, nangangahulugan din ba na ang buhay na yan ay hindi pa nabibigyan ng katarungan ng bawat isa kung bakit kayo naririto? Kung ito ngayon ang magiging tagpuin at bawat kalagayan ay binibigay na katwiran sa bawat buhay, ano ngayon ang ginagawa ng bawat mag-aaral sa paaralan ng Panginoon upang mulit-muli siya'y maibalik at magpatuloy sa pag-aaral? Mga iniibig na mga kapatid, ano nga ba ang larawan na ipinakikilala ng dakilang guro sa salitang eskriba? At kung kayo ay isang eskriba, ano ang pangunahing tungkulin ng taong iyan? Tunay nga itinitik ng kasulatan ang bahaging yan at naging malinaw ayon sa inyong pangunawa. Ang isang eskriba ay humihiling sa kanyang sarili na nagsasabing ibig niyang sumunod sa Panginoon. Mga iniibig na mga kapatid, kung ang isang eskriba ay humihiling na siya'y susunod sa Panginoon, kayo ba ay gayon din? Ninasa niyo bang sabihin sa inyong puso, Panginoon, ibig kong sumunod sa iyo? Sapagkat ito ay bahagi ng isang katwirang ibinibigay na halimbawa sa bawat mananampalataya. Ang isang eskriba ay siyang tagasulat ng bawat batas sa kapanahunan ng Israel, na kung saan ang dakilang guro ay lumalakad pa sa lupa. Nangangahulugan lamang ang isang taong tinatawag na eskriba ay hindi pangkaraniwan. Siya ay mayroong tungkulin sa pamahalaan ng Israel, sa pamahalaan ayon sa tungkuling itinalaga para sa tao. Siya ay bahagi ng pagkakaukit ng bawat batas. Siya ay bahagi ng pagkakatitik ng bawat salita upang ang isang batas ay maipaalam sa marami.
Sa kalagayan ninyo, aking mga iniibig, hindi ba kayo ang eskriba? Hindi ba ba kayo eskriba? Hindi ba kayo umuukit at sumusulat na mga larawan at salita na nang magpapakilala kung sino kayo at ano kayo sa harapan ng tao at sa harapan ng Diyos? Hindi ba kayo ang gayon, aking mga iniibig? Sapagkat kung sinasabi ng kasulatan din naman na ang titik ay patay at magkakaroon ito ng buhay malibang maisagawa, hindi ba ganyan na pagtatanto na ang inyong mga paggawa ay sapat upang ang salita ay maging buhay? Upang ang katwirang naititik ay magkaroon ng kabuluhan? Ang bawat isa ngayon ay nagkakaroon ng kadahilanan upang siya'y makapagpatuloy sapagkat narito, ninanasa niya ang mga naititik ng isang eskriba ay magkaroon ng buhay sa kanyang pagkatao. Kaya nga anong wika ng Panginoon, ang anak ng tao ay walang kahiligan sa kanyang ulo. Bakit ito naging gayon samantalang narito ang sa kanya ay nagsasalita ay umuukit ng batas? Ito rin bang ibig niyong marinig na sabihin sa inyo ng dakilang guro na sa panahon na ninasa niyong sumunod sa kanyang harapan ay sasabihin niya sa iyo, walang kahiligan ang anak ng tao? Mga iniibig na mga kapatid, bakit kaya ganito ang pagkakasagot ng isang guro? Bakit ganito ang kanyang katwiran? Sa gitna na merong isang kaluluwa nagnanasa na sumunod sa kanyang yapak, kung saan man siya pumaparoon, sa kalagayan ng bawat isa sa inyo, paano nga ba kayo makakasunod sa harapan ng Diyos? Paano nga ba kayo makakarating sa kanyang tahanan? Paano nga ba kayo makakabahagi sa kanyang katwiran? Sapagkat kung ang mga katwiran niyan ay hindi nabitawan ayon sa katwirang hinihingi upang ito'y maging totoo, kayo, aking mga iniibig, ano ang gagawin niyong kaparaanan upang ang katotohanan sa bahagi ng kahilingan niyan ay matupad? Ano ang ibibigay mo para sa Panginoon? Upang mapatunayan mo mula sa iyong sarili na ang salitang yan ay tapat mula sa iyong puso, sapagkat narito, nahahanda kang ibigay ang katwiran na yan. Kaya nga tama ang pagkakatugma ng isang bahagi ng kasulatan. Kung ikaw ba ay nandoon sa isang kalagayan na nakita mo ang pagkawasak at ikaw ay nasa bubungan, nanasain mo bang kumuha pa na anumang gamit sa iyong tahanan bago ka tumakas o bago ka lumisan? O kung ikaw man ay nandoon sa kalagayan ng isang ina na nagpapasuso, anong kung gawin mo? Iiwanan mo baga ang bahagi na inapagkaloob upang ikaw man ay tumakas? Ano ang mga salitang yan aking mga iniibig? Ito'y ayon sa katwiran na ipinapakilala ng tao ang kanyang pananampalat pagkakilala sa Diyos.
Ano ngayon ang bubungan na tinutungtungan ng isang mananampalataya? Ito'y kaantasan na isang katwirang daladala ng kanyang pagkatao. Ngunit dahil sa pag-iba na naririnig niya sa sanglibutan, hindi nga ba niya tumatatanganan na ang tao ay pipilitin niya mula sa kanyang sarili, sa gitna ng kanyang karunungan at kaalaman, ibababa ang kanyang pagkatao sapagkat narito siya man ay tulad ng sanglibutan. Nagkakaroon ng takot, nawawalan ng tiwala sa isang Diyos. Ano pa kaya kung kayo ang isang inang nagpapasuso, na anong sinasabi at anong binibigay sa inyo ayon sa katwiran? Na mula sa inyo may mga kaluluwang ibinigay sa iyong palad upang ikaw at siya ay maging maingat sa buhay na ito. Na ikaw ay magkaroon ng kapamalan na maingatan ng mga kaluluwang sapagkat sila'y narito, nasa kamusmusan sila ng kanilang pananampalataya. Paano mo ipakikita ang iyong pagiging ina sa kanila? Paano mo sila maiingatan? Paano mo sila mabibigyan ng liwanag? Paano mo sila mapapatuloy mapapakain ng salita ng Diyos na nagmumula sa iyong malinis na puso? Kung ikaw ang una sa mga bahagi ng pag-ibang narinig mo sa sanglibutan, ikaw ang unang may takot. Ikaw ang unang nakakalimot na ang Diyos ay gumawa ng batas, na ang batas na itinitik niya sa bawat pagkatao. Kaya nga anong sinasabi ng bawat batas na yan? Kung ikaw ay gumagalaw ng gayon, katotohanan sasabihin ko sa iyo, ito rin ang iyong magiging ganting galaw. Ano nga ba ang karunungan daladala ng tao? Ano nga ba ang katwiran na mayroon kayo, aking mga iniibig? Sapagkat kung ang inyong pakikinig sa pangalan ng Panginoon, ang kadahilanan ng inyong pagparito, tunay kayo'y tatawaging mapalad. Sapagkat kailanman ang sinumang taong lumalapit sa Diyos na may malinis na puso at ang kanyang buhay ay panahon ay ialay sa kanyang Panginoon, sino nga ba ang sa inyo ay matatanggihan? Ngunit ang katotohanan sa bahagi ng bawat katwiran na ginagawa ng tao, hindi niya napag-uunawa. Maaaring nasa kanya ang batas ng Diyos. Maaaring nasa lapag niya at nasa puso niya at kaisipan niya ang bawat salitang narinig mula noon hanggang ngayon. Ngunit ito ba'y nagiging sapat upang ang takot ay mawala sa inyong puso? Upang kayo ay magtiwala na anuman ang dumating sa buhay na ito, hindi nangangahulugan ikaw ay pinarurusahan. Hindi nangangahulugan na ikaw ay inaapi. Hindi nangangahulugan na ang Diyos ay tumalikod sa iyo. Ngunit ang kaganapan sa bawat kalagayan ng buhay na ito'y nagpapakilala lamang na mayroon kang isang uri ng paggalaw na hindi karapat-dapat at narito upang lalo mong maunawaan, ito'y muling ibinabalik sa iyo upang ikaw ay matuto, upang lalo mong mapagkilala na sa bahagi pala ng bawat kamangmangan at di pagkaalam ng bawat katwiran ng Diyos ang tao ay gumagawa ng lihis ayon sa mga utos. Kaya nga matuwid rin bang sabihin, sana nalalaman na ng tao kung ano ang magaganap upang siya'y maging mapanuto. Mga iniibig na mga kapatid, mayroon ba kayong takot sa kinabukasan? Ang kinabukasan ba'y dumarating sa inyo na tulad ng isang multo na kayo rin ang nagbuo at narito muli siyang dadalaw sa inyo? Ito ba ang inyong kinakatakutan? Ang mga bagay na inyong ginawa na sa inyo'y muling ibabalik, na ano pat ang inyong mga sarili sa panahon na ito, bagamat binubusog kayo ng salita ng Diyos, binibigyan kayo ng pangunawa, hindi maalis sa inyong mga sarili ang mga pagdududa, hindi mapalis sa inyong mga kaisipan, damdamin at kalooban ng galit. Ano pat hindi rin mapalis sa inyong kaisipan, damdamin at kalooban ang pagtalima sa nararapat, sapagkat narito, gaano man kalaki ang pagnanasa, kapag hindi kinilos ang mga kamay at mga paa, ang tao ay nawawala sa kanyang pangako. At ano ang nagiging bunga? Ang tao ay tinatawag na sinungaling sa bawat kanyang salita, sapagkat narito, lumilihis ang kanyang paggawa. Kaya nga alalahanin man ng tao na siya'y nangako sa Diyos na siya'y tatalima. Ano ang higit na nanaig? Ang bahagi na naiiwang kaangkinan, sapagkat ang bawat isa ay tulad ng isang eskribente o tulad siya ng isang eskriba na tatatak sa kanyang pagkatao, hindi lamang ang batas, kundi ang bawat karanasan nagbibigay sa kanya ng karunungan at kamangmangan. Kaya nga sa alaala ng tao, kapag ang mga bagay ay malabis sa pakinabang, mas naliligayahan ng tao, lalo na kung ito'y pakinabang ayon sa laman. Ngunit kung ang mga bahagi na ibinibigay ay pagtitiis upang pinuhin ng isang kaluluwa, ninanais ng isang kaluluwa, lahat ng yan ay malimutan na sapagkat narito hindi nagbibigay ng kagaanan sa kanyang pagkatao. Kaya nga, kung ang pagiging eskriba ay nagpapakilala ng pagtitik ng bawat kasaysayan, ng bawat utos, kayo sa inyong mga sarili tulad ng isang eskriba, aking mga iniibig. Inaakala niya na ang bawat na ititik niya sa kanyang pagkatao ay magiging sapat upang siya'y makasunod sa paaralan ng Panginoon, upang siya'y maging karapat-dapat tawagin kanyang alagad. Ano pat ang bahagi ng kanyang mga paggawa ay patuloy na sa kanya ibibigay upang ito'y isumbat. Kaya nga ang kinabukasan ay laging nakakatakot sa mga kaluluwa na mula sa kanilang sarili nararamdaman nila hindi maganda ang nakaraan Sapagkat narito ito'y puro pagsuway. Ito'y puro mga bahagi ng mga pagsuway sa batas ng Diyos, na ang katwiran ng dakilang Ama hindi nanaig, bagamat ito'y kanya nang nalalaman. Mga iniibig na mga kapatid, hindi kayo ililigtas ng maraming salita. Hindi rin kayo ililigtas ng pagkaalaman lang niyo sa bawat batas. Ngunit ang kaligtasan ng tao ay sa patuloy niyang paggawa ng mga bagay na mabuti, sa patuloy niyang paggawa ng mga salita at utos ng Diyos, sapagkat ang mga bagay na ito'y ginagawang kasanayan at binabahagi sa pang-araw-araw na buhay. Kaya nga ang karunungan ay hindi lamang nasa kaisipan, sapagkat kung ganyan lang ang magiging larawan ng karunungan, nakita ba niyo kung gaano karami ang matatalinong taong isinilang na? Marahil ang iba higit pang marurunong sa inyo. Ngunit hindi lahat ay gayon ang naging gawi. Sapagkat hindi lahat ang naging matalino ayon sa kaisipan, nagiging matalino din supilin ang kanyang laman ayon sa katwiran. Kaya nga hindi lamang gayon ang mag-aaral na hinahanap ng Diyos. Hindi lamang taga-ukit, hindi lamang taga-sulat, kundi ang hinahanap ng Panginoon ay ang tagagawa, ang kanyang manggagawa, ang gumagawa para sa Panginoon. Mga iniibig na mga kapatid, magkakaiba man ang kaantasan ayon sa pangunawa, ngunit ang kalinisan ng layunin ng isang kaluluwa na baguhin ang kanyang sarili para sa Panginoon ay magkakaroon ng mas lalong lakas upang maganap niya ang kanyang tungkulin. Sapagkat narito, wala siyang nakikitang kadahilanan upang hindi niya ito maisagawa. Kaya nga kung ang karunungan ay lumalatag lamang sa kaisipan at ito'y walang gawa, anong sinasabi din? Ito ay tatawaging baog sapagkat wala siyang magiging bunga. At kung ang kaisipan ay bahagi ng kaangkinan ng inyong kaluluwa at narinig niyo ang bawat salita at sinasabi ninyo sa inyong puso, alam ko na yan, narinig ko na yan. Ano ngayon ang iyong nagawa sa mga bagay na narinig mo na at nalaman mo na? Higit ka nga ba niyang binago bilang isang tunay na mananampalataya sapagkat narito, ikaw na ngayon ang titik na babasahin ng iyong mga kapatid na sa bahagi ng iyong sarili ayon sa alitiktigin na iyong inilalabas. Ito'y magbibigay sa kanila ng kapayapaan. Ito'y magbibigay sa kanila ng katwiran. At sa pamamagitan ng iyong mga gawa ay anong kanilang maaalala? Ang Diyos na mapagpala ay laging nagpapala sa bawat isa. Nangangahulugan aking mga iniibig. Ang Diyos ay hindi mo inilalayo sa iyong kapwa, sapagkat kaya mong patunayan mula sa iyong sarili at mula sa harap ng tao na ang Diyos at ikaw ay isa.
Nangangahulugan na hindi malayo ang Diyos. Nangangahulugan hindi ang Diyos ang patuloy na sa iyo ay magbibigay ng kaparusahan, sapagkat kung ikaw ay nagiging buhay na ehemplo sa sanglibutang ito mula sa mga mata ng iyong kapatid dahil gumaganap ka ng katwiran ng Diyos, naiisip mo baga kung gaano kalaking pagtitiwala ang kayang ibigay sa iyo ng Diyos? Sapagkat kung sa maliliit na bagay ikaw ay tapat, kung sa pagiging alipin ikaw ay tumatalima sa pagsunod sa bawat utos na yan, na hindi kinakailangan ikaw ay tingnan o bantayan ng sino man, sapagkat sapat ang katapatan mo upang ikaw ay gumanap. Sino nga kaya sa iyo ang hindi magtitiwala? Sino nga kaya sa iyo ang hindi magbibigay ng mga bahagi ng katwiran, lalo na ang mga bagay na mula sa Diyos? Mga iniibig na mga kapatid, gaano man kalaki ang pagnanasa ng tao na mula sa kanyang sarili siya'y maging karapat-dapat. Gaano man kalaki ang pagnanasa ng tao na ipakilala sa bawat isa, kahit sa harapan ng Diyos na siya'y handa na tumupad sa bawat utos. Ngunit kung ang kabuhayan na ito'y naghahayag na hindi kayo para sa Diyos, sapagkat ito'y ayon sa inyong gawa, paano niyo makukumbinsi ang langit na sa inyo ay makiisa? Kaya nga kung ang tao hindi makakita ng kakampi sa harapan ng Diyos, ano kanyang ginagawa? Kumukuha siya ng kakampi sa sanglibutan at inaakala niya ang bawat isa na nakikiisa sa kanya ayon sa kanyang pagkakilala, ayon sa kanyang paniniwala ay magpapatatag ng kanyang paggawa sa harapan ng Diyos na sa bandang huli, siya man ay magiging karapat-dapat. Ngunit ang Diyos ay totoo. Ang kanyang batas ay isang katwiran. At hindi nga nagkakaroon ng karapatan ayon sa katwiran ng Diyos ang anumang bahagi ayon sa sanglibutan. At ito'y malinaw, sapagkat ito'y katwiran ng batas ng gantinggalaw. Ano pat ang bawat tao na bumabahagi sa katwirang iyan ay dapat magkaroon ng malalim na kaisipan sa bawat kanyang gawain upang masino niya ang kanyang sarili kung siya'y gumagawa ng karapat-dapat o hindi. At kung ang batas ng Diyos ay lubhang malawak ang inaabot at ang bawat isa ay sakop nito anumang kalagayan mayroon siya. Mga iniibig na mga kapatid, lalo niyong katakutan ang batas ng Diyos, sapagkat nalalaman niyo hindi kayo sa kanya makakapagtago. Ano pat ang tao sa kanyang sarili lagi nagtatago sa batas ng tao? At kahit nga hanggang doon sa kamatayan, iniisip niya natakasan niya, sapagkat narito, hindi siya bumahagi sa bawat kaparusahan. Ngunit sa batas ng Diyos, ang katwiran na yan ay iniingatan, sapagkat hindi nga mangangahulugan na lumipas ang buhay sa lupa, ang batas ng Diyos ay makakalimutan na at hindi gagalaw ng kanyang kapwa gantinggalaw, sapagkat ito ay katwiran ng may laman at wala sa laman. Kayo na inaaralan, aking mga iniibig, nalalaman niyong hindi kayo inaaralan tulad sa isang mangmang. Inaaralan kayo tulad ng isang eskriba. Binibigyan kayo ng karapatang umukit Gumuhit, sumulat, upang mula sa inyo ang salitang sumunod sa salita ng Panginoon ay matupad sa pamamagitan niyo. Upang ang kahiligan sa ulo ng isang anak ng tao ay hindi na nga maging mailap sa bawat isa, sapagkat kayo bilang isang eskriba ay tunay din na tumutupad ng bawat batas na naititik sa inyong mga pagkatao. Ano pa't ang buhay na ito? Hindi na nga puro pagbabata, laban sa mga kahinaan, kundi ang buhay na ito ay isang uri ng pagbabata upang mula sa mga bagay na hindi nakasanayan ayon sa kabanalan ay simulang sanayin ng tao ang kanyang sarili para sa Panginoon. Sapagkat katotohanan sasabihin ko sa inyo, hindi kayo makakaparoon sa harapan ng Diyos malibang kayo ay banal. Sapagkat ang Diyos sa kanyang sarili ay banal. At ayon sa batas ng pag-aakitan, ang banal ay umaakit lamang sa kapwa banal. Ano ba't ang kasamaan din ay umaakit sa kapwa kasamaan? At kung ito ang kalagayan ng batas na patuloy na sinasaling ng bawat mag-aaral, tunay nga aking mga iniibig, kung hindi niyo sinisino ang inyong mga paggawa, matutupad ang mga nagaganap sa maraming kaluluwa na nasa paaralan. Sila'y natatakot sapagkat narito hindi nila nalalaman kung anong mayroon sa kinabukasan. Mga iniibig na mga kapatid, hindi nawa kayo umabot sa ganyang kalagayan. Manghinayang nawa kayo sa bawat panahon na kayo'y naririto at nakikipagniig sa kabatlayaan. Panghinayangan ninyo at kainggitan ninyo ang bawat sandaling lumilipas na hindi kayo nakakagawa ng mabuting bahagi para sa Panginoon. At lalong katakutan ninyo ang bawat bahagi na sa panahon na inyong pinamumuhay, marami ang doy sumasaling sa batas ng Diyos, sapagkat katotohanan sinasabi ko sa inyo muli, lahat ng yan ay ibabalik lang sa tao upang madama niya mula sa kanyang sarili kung anong sinasabi ng kapayapaan, kung anong sinasabing kaligayahan, kung anong sinasabing takot, kung anong sinasabing kalungkutan, at kung anong sinasabi na kahihiyan, sapagkat lahat ng yan ay dumaraan sa kapanahunan. Mga iniibig na mga kapatid, ito lamang ang bahagi ko sa inyo. Muli, ang aking handog ng pag-ibig at ng kapayapaan naway mamalagi sa bawat kaisipan, damdamin at kalooban mula ngayon at magpakailan pa man. Paalam. Ako ang sa inyo'y naglingkod sa harapan ng dakilang Panginoon, Espiritu Santo ng katotohanan. Paalam.